Ay mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat at nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Disyembre, 2024. Sa ating mga pagninilay araw-araw, patuloy tayong hinahamon na magsikap upang gumawa ng mabuti at upang maging mabuti sa ating buhay, sa ating pakikipagkapwa at sa lahat ng ating mga ginagawa. Pakinggan natin ang napakagandang aral na mapupulot natin sa ating ebanghelyo sa araw na ito na ibabahagi sa atin ni San Mateo Kapitulo 7, versikulo 21 hanggang 24, 27. Dito sinabi sa ating ebanghelyo na hindi lahat na tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay makapasok sa kanyang kaharian. Bagkus, ang gumagawa ng kabutihan at ng kanyang kalooban. Kaya malaking punto ito na pagnilayan natin, lalong-lalo na sa ating pagsisikap na maging mabuting alagad, mabuting Kristiyano. Kaya nga sabi ni Jesus, ang nakikinig ay siyang sumusunod. Kailangan talasan natin ang ating mga pandinig. Ano man ang ating naririnig, kailangan susiin natin kung ito ba ay tama, kung ito ba ay mali. Sa pagkasalukuyang panahon, laganap ang mga fake news. Kung maniwala tayo kaagad, hindi ito makatulong sa atin. Kaya kung ano man ang ating naririnig, suriin natin ito ng mabuti. At doon natin malaman sa pamamagitan ng pagsusuri kung ang mga naririnig natin ay tama ba o mali. Pero ang susukatin dito sa pagsunod sa kalooban ng Diyos ay yung pakikinig sa mabuting balita. Ibig sabihin, ang lahat ng ipinapahayag sa mabuting balita, ito yung mga mabubuting gawain din. Kaya kung sino man ang nakarinig sa mga mabubuting gawain na patuloy na hinahamon sa atin ng simbahan, kailangan magsikapan natin na maisabuhay at maisagawa ito. Isipin natin na hindi lahat na tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay makapasok sa kanyang kaharian. Bagkus, ang gumagawa ng kabutihan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating pananalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti palagi. Turuan mo kaming ang kabutihan mo ang siyang maghari sa aming mga puso at isipan. Amen.